Ang paglalakbay ni Pablo sa Jerusalem. Nagpaalam kami sa mga namumuno sa iglesia sa Efeso at bumiyahe kami ng tuloy-tuloy hanggang sa nakarating kami sa Kos. Kinabukasan dumating kami sa isla ng Rhodes at mula roon nagpatuloy kami sa Patara. Doon sa Patara ay may nakita kaming barko na papuntang Phoenicia, kaya sumakay agad kami. Natanaw namin ang isla ng Cyprus pero hindi kami pumunta roon, kundi dumaan kami sa gawing kanan at tumuloy sa Syria. Dumaong kami sa bayan ng Tyre dahil nagbaba roon ng kargamento ang barko. Hinanap namin doon ang mga tagasunod ni Jesus at nakituloy kami sa kanila sa loob ng isang linggo. Sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu, binalaan nila si Pablo na huwag pumunta sa Jerusalem. Pero pagkaraan ng isang linggo, nagpatuloy kami sa aming paglalakbay. Lahat sila pati ang kanilang mga asawa at anak ay naghatid sa amin sa labas ng lungsod. Lumuhod kaming lahat sa dalampasigan at nanalangin. Nang makapagpaalam na kami sa kanila, sumakay kami sa barko at umuwi naman sila. Mula sa Tyre, nagpatuloy kami sa aming paglalakbay papuntang Ptolemais. Pagdating namin doon, nakipagkita kami sa mga kapatid at tumigil kami sa kanila ng isang araw. Pagkatapos, pumunta naman kami sa Cesarea. Pagdating namin doon, pumunta kami sa bahay ni Felipe na tagapangaral ng magandang balita, at doon kami nakituloy. Si Felipe ay isa sa mga pitong lalaking hinirang noon sa Jerusalem na tumulong sa mga apostol. Apat ang kanyang anak na dalaga na pawang mga propeta. Pagkaraan ng ilang araw, dumating ang propetang si Agabus mula sa Judea. Pinuntahan niya kami at kinuha ang sinturon ni Pablo at itinali sa kanyang mga paa at mga kamay. At sinabi niya, "Ayon sa banal na Espiritu, ganito ang gagawin ng mga Hudyo sa Jerusalem sa may-ari ng sinturong ito, at siya ibibigay nila sa mga hindi Hudyo." Nang marinig namin ito, kami at ang mga kapatid doon ay humiling kay Pablo na huwag nang pumunta sa Jerusalem. Pero sumagot si Pablo, "Bakit kayo umiiyak? Pinahihina lamang ninyo ang loob ko. Nakahanda akong magpagapos at kahit mamatay pa sa Jerusalem para sa Panginoong Hesus. Hindi talaga namin mapigilan si Pablo. Kaya sinabi na lang namin, "Matupad sana ang kalooban ng Panginoon."